Kamusta ang ating agoy? Ay, natuyo lang yung sitaw, kajimat. Natutuyo lang. Ay, sayang. Ayan, kajiman, natuyo ang mga sitaw kasi hindi ginugulayan. Ayan, kajiman. Oh, ang dami. Daming tuyo. Oh, ayan, kajiman. Yun. Ayan pa, oh. Kunin na natin yung iba, kajiman. Jesus ko. Oh, nawala yung timba. Yung gulay na sitaw. Tuyo na, kajiman. Wala, ayaw mag, ay, nalaglag, ay, nalaglag. O, sige, tutubo, tutubo ka dyan. Yan, kajiman, dami sanang bunga, maharbis. Kaso, mga kasama ko dito sa bahay, yung nakatira din eh, ayaw naman maggulay. Takot maggulay ng ano. Uy, daming langgam, daming langgam, kajiman.
Ayan, Kajima, nag-harvest na tayo. Kaso lang, yung in-harvest natin, tuyo na. Ilan-ilan na lang yung magugulay natin. Ng gulay, sitaw.
Lalaki. Para may gulay tayo, ulam natin tanghali.
Sarap na yung adobo sa ano, sardinas.
Mahirap nang ulam eh.
Oo naman. Ako, kinukuha ko yung maliliit na kay wala pang buto.
Sinarado na ng, sinakop na ng lolo awi yung kalsada.
Uy!
Ay. <laughs> Diyan na siya.
Nakuha ka pala dyan sa baba.
Buti nga, hindi na yan makulit. Hindi na nagpapasaway eh.
Ha?
Hindi na nagpapasaway.
Ay, hindi na siya magpapasaway. Wala ka dyan. Siyempre, magdidisiplina yung lola.
Hindi, pag nandyan ako, sumusunod na siya kasi alam niyang wala, naghahanap buhay ako eh.
Meron ka nakuha dyan. Akin na. Yung maliliit yan. Oo, yung gusto ko yung maliliit. Akin na. Yung sa inyo yung mahaba.
Pero hindi gaano gulang kinukuha kasi hindi na pwedeng ganito oh.
Ha?
Magulang. Pwede pa ba yan? Ay, pwede pa ba yan?
Pwede yan. Pwede yan kahit buto ang anuhin mo.
Ah, yung buto.
Kung hindi na pwede yung balat, yung buto.
Ah, ano to ba?
Nilaba.
Para may gulay tayo. Hindi ba kumakain ka nito? Eh, sabi ko hawakan mo eh.
Sino?
Kunin ko ito.
Ah, sige ko muna.
Ay, ay.
Daanan.
Huwag mo atakin, ha. Huwag mo atakin. Huwag mo na kaya kunin. Ay, naku. Daming langgam.
Oh, tingnan mo yung ano. Oo, maraming langgam. Uy, be! Wag mo.
Huwag mo daw bakuran yan, be. Magagalit si yung gumawa niyan.
Wag mong ano yan kay.
Ay, madamo na naman pala yan dyan, no?
Madamo na. Na, hindi na ako pwedeng magdamo-damo kay yung kamay ko nag-ano.
Ano, paano yung kamay mo?
Na ano yung hanggang ngayon masakit pa rin. Para siyang uy, kalibunan na diri ah, oh. Ah.
Masok mo mama mo rin.
Wala pang pasok yun pag Sabado Linggo. Siksik mo nga yan sa dibdib mo.
Nakikita ko yung pagkain.
Yan oh, Kajimar oh. Ito yung kay Duterte. Oo. Humingi ako ng buto doon kay Duterte. Ang haba oh.
Kaya nga ako ng isa, kaya magtatanim ako dun sa
Oh, sige, sige. Walang problema. Go. Oh. Yan. Ay,
Ano?
Sarap to. Lagyan ng ano, sardinas.
Masakit, mga gat.
Oo, yung antik.
Hindi, yung langgam na maliliit.
Oh.
Nakadikit sa may ano ng sitaw.
Ah. Kajimar, ah. Oh. Nakakapag-harvest na ako doon. Puro tuyo na doon.
Tapat ako dun, me.
Ito, oh. Oh, sige. Ayan, oh, Kajimar. Kasarap. Sariwang sariwa, Kajimar. Iadobo natin to now. Oh. Ayan.
Dito ko lagay, me.
Oh, sige. Basta ilagay mo lang dyan sa may timba. Yung pa, Kajimar, oh. Tingnan mo, oh. Tuyo na, Kajiman. Pakaraming langgam pa, Kajiman.
Oh, hindi ka manguha ng alokbate?
Bate?
Oo, ito, sama mo sa adobo. Oh, yung mga dulo, itong tanggalin mo, oh, itong mga dulo.
Babalik ako. Babalik ako dun. Pinapalit ng sili.
Ito, oh, halika, tika.
Nilalaba ako.
Bunutin ko rin dito, oh, mahaba.
Meron sa dito. Nakapasok na dito.
Kuhan mo lang ng dahon yan. Tanggalan mo lang ng dahon yan. Yan, tanggalin mo na yung mga dulo. Mga dulo, oh, bunutin mo. Yan, magtanggal ka lang din ng mga dahon. Mga ganyan. Lalago, paano lalago to kung walang malalbos? Yan, yan, oh, ito, oh. Dito, dito, yan, oh. Ito pa dito, oh. Teka, bibigyan kita. Uy. Nabuang ko din ng mga halukbate. Saan ba papunta to? Dito ko nga nilagay sa may malapit sa ano. Teka, dito pa. Marami to, kala mo ba? Marami to. Oh, kinuha mo ng dulo nito? Dito, ano ba yun? Ano? Pagkagulay ka nang wala sa oras. Yan. Ay, ano ba yung nangagat?
Langgam ate, yung maliit.
Uy, okay. Ayan. Masarap yan. Isahalo sa adobo. Natumba pala siya.
Marami pa akong haharbisin. Yan, Kajimar. Nalaglag ang isa. Ito, maganda tong kainin kay medyo bubot pa. Yan, Kajimar. Oh, ang dami, oh. Uy. Nangagat siya, nangagat. Mo dito. Lapit mo din eh, oh. Ayan, Kajimar, oh. Napabayaan na na hindi ma-harvest-harvest yung gulay. Tumubo na mismo, Kajimar, oh. Ayan na, oh. Kaya bukas makalawa, ang dami na ditong sitaw. Ayan. Tumutubo na siya, oh. Dito ko na lang din ilagay. Para tumubo rin sila. Yan, Kajiman. Oh. Mahaba. Sayang. Mahabang sitaw. Hinaharvest ko na tong mga ano kasi para makain na, Kajiman. Mga ganito, Kajiman, wala pang buto, kinukuha ko na kay sayang, Kajiman, kung wala lang din naman ang maggugulay.